Magandang umaga sa inyo mga bro. No? Welcome sa YouTube channel Kuya Bert Channel. Ayan. So siyempre sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please naman pa-subscribe naman po ako. At pa-like na rin, pa-share at papindot ng notification bell para sa mga bagong update ng aking video. So ito mga bro ay RS125 Honda, no? So ang gusto kong i-share dito sa inyo mga bro, yung pagkakaiba ng timing. Ayan. So ito ipapakita ko sa inyo to mga bro, no? Para malaman nyo. Hindi lahat ng motor ay pare-parehas ang timing, or hindi lahat ng XRM. Ito kasi RS125, no? Honda RS125, parehas lang to ng FI na rin to, FI. So XRM 125 FI, parehas lang to ng makina ng RS125 FI Honda, no? So iisa lang yung makina niyan, parehas lang ang design. Okay? So ang gusto kong i-share dito mga bro, hindi lahat ng XRM or RS ang makina ay pare-parehas ng timing, no? So ito may nakaraan nagpalit ako ng timing chain ng XRM 125 FI, no? Yung timing nun pantay dito sa may flywheel, pantay yung timing dito, pero yung dito naman sa may sprocket ng camshaft medyo nakaangat ng kaunti, no? Nasa taas ng kaunti ng timing mark. Ayan. So dito ngayon sa RS, no, halos parehas lang ng makina, pero ang pagkakaiba dito mga bro, pantay yung timing dito sa flywheel, pero dito naman sa sprocket ng camshaft ay pantay din, no? Ayun. So, ipapakita ko yan sa inyo mga bro. Kasi yung nakaraan yung sa XRM, lihis ng kaunti yung timing dito mga bro, no? Pero yun talaga yung kanyang timing. Kasi simula't simula nung bago, brand new, tulad nito mga bro, first time pa lang itong nabuksan, no? Magpapalit ako ng camchain kasi maingay na rin yung camchain. Yan, pakita ko sa inyo yung timing dito para mas maliwanag. Ayan, okay. So yung timing mark mga bro, andito. Ayan, oh. Ayan, yung maliit na yan mga bro. Ayan, oh. Parang mayroon siyang titi-titi. Ayan. <laughs> So yung timing mark naman sa flywheel mga bro, ito. Ngayon papantay natin yan mga bro. Ayan. Pantay natin ang gusto doon sa pinaka, ayun, oh. Pero hindi makita ng gusto, ano. Lagyan natin ng tanda. Ayun.
Ayan. So, ipapantay natin dyan yung guhit. Ito, timing. Ito kasi yung timing dito pag binuksan mo. Ayun. Pag tinanggal mo yung cover, ito na yung magiging timing. Ayan. Ipapantay mo doon sa loob. Ayun. Okay. So, dapat yan mga bro, ito yung guhit na yan at saka yung titi-titi doon, pantay. No? Ayan. So, pagdating dito mga bro, ayan, kung mapapansin nyo mga bro, pantay na pantay din, no? Ayan. Okay? Pantay na pantay. Okay, tandaan. Kasi yung ibang motor mga bro, hindi lahat ng makina na camchain ganyan ay pare-parehas yung timing. Mayroong timing na yung timing mark dito sa may camshaft ay nasa baba, no? Medyo delay ng kaunti. Advance ng konti. Pero mayroon namang motor na camchain na yung timing mark ay nasa taas banda. Medyo delay ng kaunti. So yung dito advance, doon delay. Pero yun talaga yung pinaka timing nun para maganda, maganda yung pick up niya. Diba? Kasi pag binago mo yun at ano ba, binaklas mo at pagbalik, hindi mo na ibalik sa tama yun kasi sinundan mo lang yung timing, sinintro mo. Pero pag ginamit mo, pag tumakbo ka ng mga 80 pataas, medyo palyado na, 60 pataas, palyado na. Kasi hindi mo na nasundan yung dating timing. Okay? Kaya dapat ito yung pinaka-importante talaga mga bro. Bago baklasin yung makina or yung camchain, yung camshaft, i-check natin ng husto yung timing, no? Ipantay natin yung timing dito sa flywheel, saka natin tingnan yung timing dito sa camshaft. Para pagbalik natin, so pag ginamit natin, ganun pa rin yung kondisyon ng makina, walang pagbabago, no? Bumalik pa rin yung lakas. Kasi ang daming nagtatanong sa akin na nagpalit na raw sila ng piston ring, valve, carbonized, no? Lahat in-overhaul na, pero nagpalya na, no? So wala na siyang hatak. Pagdating 60 pataas, pumapalya na siya. Kasi ang pinaka-importante doon mga bro, timing talaga, no? Kahit anuhin pa natin palit mga pyesa niyan mga bro, pag nawala ka ng timing dyan, hindi mo na ibalik sa tamang pag-timing, sablay yan mga bro. Talagang mamamalya, mamumroblema ka, no? So ang ibig ko sabihin dito mga bro, huwag natin sundan yung timing na nandito, no? Ang pinaka-importante dyan, pag binaklas, bago natin baklasin, Tingnan muna natin yung timing. Para pagbalik natin, ganun din sa dati. Kasi yung timing mga bro ay iba-iba. Okay, so maliwanag. Yun ang gusto kong i-share sa inyo. So tulad nito mga bro, magpapalit ako ng camchain. So tiningnan ko agad yung timing, no? Yan. So nandito yung timing. Ayun, ayun. Ito yung TTTT. Ito naman yung timing sa flywheel, no? Pero pagka ito, sasabihin ko lang. Pero pag nandito pa yung cover mga bro, may takip pa dito sa flywheel, ang timing niya na tinitingnan dito. Ayan. Yung letter T at letter T at saka letter F, no? Pero ako nagta-timing talaga ako doon sa letter T. Kasi yung F ay parang mag-a-advance siya, magdi-delay ng kaunti. Ito kasi, yun yung top button center, pinakataas. Okay. So yun lang mga bro ang pinaka-importante. So ito mamaya papakita ko na lang sa inyo mamaya pag natapos ko, share ko na lang mamaya pag paandar ko, no? So mapakinggan natin yung tunog. So hindi ko na binidyo kanina, no? Hindi ko na pinandar kasi mag-iinit pa yung makina eh. Kaya binaklas ko na lang kaagad. At ito na nga, gusto ko nang may share sa inyo kasi ang daming nagtatanong sa akin na malinis na raw yung karburador, malinis na, bagong spark plug, bagong piston ring, coil, binilihan, bagong CDI, lahat na lang binilihan pero palyado pa rin. Hindi nila makuha-kuha, no? Kasi maaaring yung timing doon ay hindi na naibalik sa dati. Okay, tanggalin natin yung roller sa gitna, no? Mayroon siyang roller guide sa gitna. So ito na kasi yung design ng RS tsaka XRM na FI. Yan, parang katulad na siya sa XRM 110. Meron na siyang roller sa gitna. So yung tensioner, pinalitan nila ng dito sa ilalim, no? Katulad XRM 110. So sa halip na dito, yung sa XRM 125 na version 1. Yan. So ito yung roller. Okay. So okay pa naman yung roller mga bro, no? Yan. So magpapalit na lang tayo ng camchain. Okay mga bro, ayan. So napansin ko lang mga bro, maliban dito sa ito yung sa tensioner, no, mayroon pang dating guma. Ayan, no. Mayroon dating guma dito sa loob, yung dulo ng tensioner. So pero nandito yung nakakabit, nandito pa rin yung guma mga bro.
Ayan, oh. So, ibig sabihin mga bro, nagpalit na pala sila ng tensioner. Dahil maingay nga yung camchain, nagpalit na sila ng bagong tensioner. Dahil akala nila siguro tensioner lang. So, maingay pa rin. No? Ngayon mga bro, ang problema dyan, kaya siguro maingay pa rin yung camchain, dahil doon sa XRM 125 na nung una kong ginawa, tinuro ko doon kung paano mag-bleed ng langis dito, no? Pag nagpalit ng camchain, kasi pag nagpalit ka ng tensioner, matatapon yung langis dito, no? Pag natapon yung langis dyan, tapos nilagyan mo ulit ng tensioner at pinandar, maingay na rin yan talaga mga bro, kasi wala nang langis na nagpapump. Dapat yan binubuksan mo na dito para pasingawin yung langis, no? So tinuro ko na yan dun sa una-una kong video sa XRM 125, no? Na dapat tanggalin yung to. Tanggalin mo yan, tapos paandarin mo siya. Pag lumabas yung langis dyan na purong langis at wala nang hangin, isarado mo na yan mga bro. Okay na yun, perfect na yun. Magtutulak na yung langis doon sa tensioner. Kasi itong tensioner, ang purpose nito mga bro, kaya may mga butas-butas yan kasi yan ang pinapasukan ng langis. Okay? So, sige. Kuha muna ako ng parts para malagyan natin. Start! Tadyak-tadyak muna. Makapal na. Okay. Okay yung kanang kamsin ah.
Normal lang yun, ano nga yun?
Sa kamsin mo.
Sa camchain talaga. Okay, kailangan lang natin palabasin dito mga bro yung langis, no? Para pag labas ng langis, sarado natin, wala nang hangin. Yun yung magtutulak ng tensioner. Start natin. Yun. Okay. So, hintayin natin magkaroon ng langis. Yun, okay, okay. Okay. Langis na.
Tumagas na.
Oo. Yan kasi nagbubumba doon sa tensioner. Okay. Pwede. Mga bro, ayan. So, pinandar natin. I-bleed natin yung langis. So, para mag-pump doon sa tensioner. Ayan, okay na. So, ayan na mga bro. So, salamat sa inyong patuloy na pagsuporta at panonood sa aking YouTube channel. Ayan, hanggang sa muli. Kuya Bert Channel.